Para daw konti.
Pagawa ka ng harabas.
Magdagdag ka na kahit konti.
Oo.
Pero bihira na nagamit ng ganito.
Ay, yan, dyan ako sanay, pare.
Di ba lumbong?
Balumbong.
Pwede naman.
Sanay ako sa Hindi ako sanay doon sa kuwan na bubunot yun.
Kung yun ang gusto mo eh. Kaya lang nasusunod naman dyan yung nagpapagawa.
Ah, yung tuwi, yung isa.
Ako pati ang nagagamit yan.
Hmm.
Pwede naman.
Ay, pag sa sunod ay kuwan pala, ano. Ano ba?
Wala, balasbasin ito.
Ha?
Kung subo yan, hindi ano yan.
Ganyan pa rin yan.
Balas ito parang pag
Ay, magkano pag balasbas?
Kaya lang kahit 250. Ano yung gawin mo na lang 300 ito, pati itong isa.
Ah, tatlo.
Hindi sa kanya yung isa.
Kapal na yun.
Ayusin na natin ito. Biruin mo naman ito.
Balasbasin.
Ay, di ko.
Kailangan ito, maging bago uli.
Di ko. Ang balasbas. Matibay pa.
Gagawin niya, bago uli.
Oo.
Balik sa dati.
Ah, gagawin natin bago uli ito.
Dinali na yung uno.